Magsasaka sa India, forty years nang nakahubad at allergic sa damit. Si Subal Burman ay isang cuarentaytres anyos na lalaki sa isang nayon sa West Bengal, India. Siya ay may dysaesthesia, isang rare skin condition. Ang dysaesthesia ay isang masakit na pakiramdam pag ang isang tao ay nahipo. Ito ay sanhi ng pagkasira ng peripheral nerves. Ang simpleng hipo ay parang tusok ng karayom, paso, kiliti o panggapang ng insekto. Sabi ni Subal ay nasasaktan siya ng lubusan pag nahipo ng damit ang balat niya. Simula noong bata siya, nasusunog ang balat niya pag siya ay pinilit magsuot ng damit. Ni hindi rin siya makatulog na may kumot dahil na-allergy siya sa tela. Mag-isa nakatira sa isang sakahan si Subal kasama ang kanyang mga animal friends. Ang mga kapitbahay niya ay sanay na sa pagburles ni Subal at alam ng kalagayan niya. Sabi rin ni Subal na pati na din mga ibang tao sa ibang nayon ay nasanay na rin. Si Subal ay nahihirapan tuwing tag-init ng summer. Tuwing summer daw ay napipilitan siya maligo ng ilang beses sa isang araw para makalma ang kanyang napakasensitibong balat. Pero nalulungkot ang magsasaka dahil dito rin ang dahilan bakit hindi siya makahanap ng asawa. Wala daw pamilya na papayagan ng anak nilang babae na magpakasal sa taong katulad niya. Ngunit sabi ni Subal na baka siya ay espesyal sa paningin ng Diyos at hindi niya kinasusuklaman ang kondisyon niya kahit na ba siya ay hindi na mag-asawa.